Isang sunog din ang sumiklab sa tapat ng eskwelahan sa Taguig, habang sa Navotas, nasunog ang isang inaayos na barko. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nasunog ang barkong pangisdang ito na nakadaong sa barangay San Jose sa Navotas kaninang madaling araw. Sinubukan pa raw apulahin ng mga empleyado ng pantalan ng sunog pero hindi nila kinaya ang laki ng apoy. Ilang araw na raw nakadaong ang fishing vessel na kasalukuyang inaayos. Agad ding dumating ang mga bumbero at idineklara ang fire out matapos ang 15 minuto. Wala namang nasaktan. Sa investigasyon, nagsimula ang apoy sa engine room ng barko. Inaalam pa ang sanhi nito. Sa Taguig, nagtulong-tulong na mga residente para apulahin ang apoy na sumiklab sa isang residential area sa barangay Fort Bonifacio. Malapit lang yan sa Gat Andres Bonifacio Elementary School, kaya pinauwi muna ang mga estudyante. Mag-alas 11 na tanghali nang magsimula ang apoy na umabot sa ikatlong alarma. Tumagal din ng halos 2 oras ang sunog bago naapula mag-aalauna ng hapon. Wala namang naiulat na nasaktan. Patuloy ang assessment kung ilang bahay ang nasunog at ilang pamilya ang apektado. Sa Porac sa Pampanga, nasunog din ang bahagi ng pampublikong palengkeng ito. Pasado alas 5 ng hapon kahapon nang sumiklab ang apoy. Naapula ito bago mag alas 7 ng gabi. Nasa 20 tindahan sa palengke ang natupok. Walang nasaktan pero aabot sa halos 5 milyong pisong halaga ng pinsala. Iniimbestigahan pa ang mitsa ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.